Bago po natin simulan ang video na ito ay una sa lahat binabati ko po kayo ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat at shout out po sa lahat ng bumubuo ng Team Kalingap, lalong lalo na kay Kalingap Rab at sa tambalang Kuya Jomar at Carla. At welcome back po ating munting channel. Hiling ko po sana na huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa ating munting channel. Salamat po. Sa video natin ngayon ay pag-usapan po natin kung ano-anong posibleng plano ni Carla sa niregalong pera sa kanya. Hindi lingid po sa kaalaman natin na maraming talagang pera ang niregalo kay Carla sa kanyang debut at ito ang sa tingin ko ang kanyang paggagamitan. Una, pwede niyang ilaan ang pera sa kanyang pag-aaral kasi malapit na siyang magkolehiyo at malaking tulong talaga te sa kanyang pag-aaral kasi alam naman natin ngayon na medyo kapos talaga ngayon sila Carla sa usapin financial. Pangalawa, pwede niya rin gamitin ang pera para magsimula ng maliit na negosyo ang kanyang mga magulang. Pangatlong, posibleng gamitin niya rin ang pera sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan kagaya ng pagkain at iba pang pangangailangan sa kanilang bahay. Sa totoo lang maraming paggagamitan si Carla sa kanyang pera at alam naman natin na matalino si Carla kaya alam niya kung ano ang importante para sa kanya. O mga Kalingap, anong masasabi nyo sa usapin natin ngayon? Comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video. Salamat!